Umpisa na kami ni Amigo Bido uli. Mga amigo, nasa pinakaayaw kong trabaho sa pagkakarpintero ito. Yung aming ginagawa ngayon, yung magpalaki ng butas dito sa guyakan. Yon, sa pagpapasok ko ng tubo, gawa ng kailangan namin mga amigo pataasin yung tubo. Gawa ng yung makina ay masyadong mababa yung ilisi. Arin na, papasok na yung makina. Lawit lang ang ilisi. <laughs> Oo, lalawit ang ilisi. Gusto ko niya Amigo Bido, taas-taasan ng kaunti para hindi takaw baluktot. <laughs> Oo, pag sumabit ka nga naman, kikilo. Yung kahit na ang dahon ay sayad sa buhangin, pag sa buhanginan, basta yung ihi, mga kalahati na dahon ang lalapat kuya Oteno, ari na pahibsan.
Oo.
Pag dito lang, halimbawa, mapapahibasan mo ng walang kalang, pwede na. Pag mga kalahati lang ng dahon ang baon, gawa ng baon lang sa buhangin yun ay.
Oo.
Wala, ay di hanggang sa buhanginan lang din. Pag matigas, kaya na may mga bato-bato, ay hindi din pwede. Babaluktot pa rin.
Ay, itong basahan.
Parang hindi masakit paghawak. Oh, yun, kaya.
Kaya
Pako. Yan, tapos na. Oh, yan. Sentro natin isa niya. Yan. Okay.
Ta.
Da.
Nakapako pati doon.
Kapako ah.
Hindi, tutupi lang.
Tupi lang yan.
Ay, naatras.
Tupi lang yan. Yun. Diba? Pwede na.
Kahit siguro isa lang.
Oh, isa lang.
Pwede na yan.
Eh, pero nabuka ito ay.
Hindi na siguro. Sige.
Yan na. Daw, tubok daw.
Testing mo, vlog na yan. Malaking butas ay.
Oo. Ano? Ayos tayo.
Sa itaas lang ang hudhod, sa itaas lang.
Sa taas na. Apay, galit.
Hindi, may...
Bago pa eh.
Hindi, pakuan pa natin isa. Pakuan pa natin isa, nabuka. Nabuka. Paikot, paikot. Yan. Oh, pa isa pa, isa pa pako. Yun ang medyo lang, laki yung pako ay.
Meron.
Tapos. O, di ba? Pakorta sa gitna. Kung gusto.
Wala kayo nalaot, ano toy? Ito pa sa ano. Jamaica! Ito pala lumaot na isang araw na ako narito.
Nagagawa ko sa buhangin.
Ay, kina Victor Wood.
Bakit?
Gagawa daw ng kuwan. Ano yung mga isda? Yung bayaw niya.
Buhay ah.
Budiga sa da.
Isda, budiga ng isda.
Istakan ba sa binili ba?
Doon maglibre ay.
Ah.
Siya daw bumibigay. Kaya ay ko na.
Almusal muna ako.
Ang problema nito, at palibasa at schedule 40, di makapal.
Oh.
Hindi ordinaryong tubo ay. Ito, hindi kasya. <laughs> Oo, hindi kasya. Bawas.
Ay, yan lang. Ewan ko lang kung makasya sa ihi yan.
Bawas siya. Ha? Ah, kasi sinukat ko na.
Kasya sa ihi. Ah.
Kaya lang, grabe din naman sila mag sa ihi, oy.
Sikip na sikip.
Talagang pag pinasok mo, hindi mo makakabuin. Pero pasok. Oo, hindi mo makaibo.
Ay pag dito sa itaas ay ayos lang. Pero pag doon sa tubig ay hindi ah. Nagtesting na ako na yan ay ng bagong yung sikip ang busing.
Oo.
Test, hindi ka makapagpasok.
Ay, mubuka mo.
Pag doon sa tubig.
Mubuka yan. Mukuha yan.
Oo.
Mulubo.
Oo. Ay, ito na may ikaw na.
Oo nga. Pero pag dito mo ikakabit sa taas, ay walang problema.
Ito yung busing ay tatlo lang. Yung isa dito, isa dito, tsaka isa sa unahan.
Pwede na.
O, hindi natin igigit na yung isa dito na. Malapit lang din dito. Yan. Hindi natin igigit na. Tatlo lang.
Oh, uwi muna. Almusal muna ako.
Oo, sus. Sige, medyo lang kaya para mahaba.
Ha?
Sige, medyo lang sabi ko eh.
Pwede.
Hindi kaya sa isang hindi kaya pumalit ng 5 media. Aba, sa is nga. Hindi talaga pumutol ng 5 media. Ayaw nila ng may media. Sa pag. Aba.
Matatanggal pa yung thread. Maigit pa lang thread. Ito muna ang gagawin ko. Pakakasahin ko muna yung busing, mga amigo. Gawa ng
Sabi na hangin na naman.
mumuntahin kasi ay.
Nalakas na naman ang hangin.
Ang gagamitin ko pagsusukat, yung mismong ihi na. Yung ihi na mismo aking susuot. Yung iba pinapatakan ng lang na ito, di ba?
Oo.
Ako, yung ihi na mismo. Nakasuot yung ihi doon sa dulo ng ihi, sukat, plataforma. Tapos hila yung ihi doon sa sukat sa unahan.
Oo.
Yung mismo ihi na ang panukat ko. Nung magmuta ako na sibangay ganun.
Pati ang tatay, hindi alam mo na yan.
Ay, hindi, inaalam ko pala.
Wala na pabalik si tatay, hello. Hindi ka rin naman, naglalaos ka naman, hello.
Ha?
Parang hindi mo nahiligan din.
Ako'y nagpapanday lang pag sarili. Hindi naman tayo karpintero eh. Pagka mga pang sarili-sarili lang, yun.
Kaya kayo, ako pala nagpabalik ng tatay ng mga ko.
Iba ang panday sa nagpapanday-pandayan. Nagkakarpe-karpinteruhan.
Kaya na lang lagi. Kaya may hiligan. Meron tayo sa garden ako.
Yun, mga amigo. Sablay yung sukat na yung gumawa. Ulit. Ayan mga amigo, si Kabiwas, galing laot.
Hindi na aga, Nunoy.
Ilan ang huli? Ilang tonelada?
Mahigit sa lahat eh.
Ah, mahigit isa. Tapos may daing na, may sariwa pa.
Oo.
Oh, hala, sige tayo. Wala inabutan tayo sa bahay.
Wala.
Katibay talaga ay. Yan, pahingi isa amin ni Kasuyo yan.
Ulam.
Pang-ulam. Ayos.
Oh, meron din ako, may daing pangay. Ah, ba, eh, ako inaalok na yan ang kalahating tulingan ay.
Sino?
Iya, naka-pleasing din ang tulingan, isang piraso, ay inahati daw kami.
Ay, saan eh.
Sabi ko, eh, iyon na lang yan. O ngayon, mas malamang pa ako. Yung kanya tulingan lang ay. Ito'y may daing pa. Oo. Ah, may kasama kang inakay. May kasama palang inakay ito.
Tama ko ang aking kiting kay ayaw pumayag na iwan.
Oo. Wala si Kasuyo. Pero may tao dito. Hindi ka lang naririnig. Nasa taas. Pasok mo na. Oy! Oh!
Oh!
Okay. Thank you ha. Oo, salamat.
Sige, mabalik na tayo.
Oo. Sa susunod, damihan nyo pa.
Liligo pa ako.
Yung mas maraming hindi, bigay ha, ulam. Ah, hindi, ulam, kuna, mas maraming huli. Yung pag-ulam ay kahit na mas kakunti pa sa rito, basta marami kayong huli.
Oo nga. Pwede na, dito na ako.
Nilinaw at baka magkamali ka eh. Dalhan mo ako ng using. Oo, yan mga amigo. Dito sa amin, libre lang ang ulam kung tutuusin. Yung nung kahapon, isang pirasong tulingan din. Nilagay ko lang sa lababo. Nasa lababo lang. Ah, sige, ilagay mo lang. Kahapon mga amigo, si Kasuyo nagpunta ng Peaceport. May dumating na pangulong. Eh, oh, sige, thank you. Binigyan din siya ng tulingan. Ah, tapos ngayon, may tulingan na naman. Aba eh, kaya la puro isda nga la mga amigo. Aba, libre naman. Ayun. Hinatid ko lang at hindi siya naririnig ng taong nasa bahay. Ano yan mga amigo, si Kabiwas. Kabiwas GC Vlog, yung channel niya. Yun eh, parang namonetize na yata. Ipinag-sit up lang ni Kasuyo ng YouTube channel niya para makasahod na rin. Okay, ni-apply na sa YouTube kasi monetize na. Hindi ko lang alam kung kailan na siya sasahod. Basta siya ano na, nag-iipon na lang ng dollar yun, si Kabiwas. Oh, ito ang pinakama kuwan trabaho namin ni Amigo Bido ay. <laughs> Ay, puputulin ko na ito, Amigo Bido.
Oh.
Kaya mo dyan, kay puputulin ko na ito ah.
Oh, sige.
Tubo, babawasan ko na yung haba. Dito ako magbubutol sa ano, sa may trade ano, para walang trade.
Oh, kaya.
Para pa, yung may trade, dali ang kalawangan ay.
Oh.
O yan oh, si Amigo Pido.
Ano kaya, kabik? Mahaba kaya sa loob, kabik?
Nagsibukbok. Ang alin?
Yung nampa sa loob.
Lampas ah.
Tubo. Maka. Hindi kaya mahirap pagkuha na.
Pag.
Tali ng busing.
Ay hindi.
Ah.
Pagka ano, yung sukat ko kanina, pag hinabaan ko pa sa roon, hindi ka na makabunot ng, hindi ka na matanggal ang cross join.
Oo. Ah.
Babangga, ano na, ganyan na lang sa ano, sa'yo.
Ah.
Konti na lang, mahirapan ka na pagkabit. Masyadong mahaba pa nga yung ano eh.
Uy.
Mahaba pa nga yung casing ko, mahaba pa.
Hmm.
Mahaba pa siya. Pero, pwede na yun. Aba.
Uy.
Bunutin muna natin yung ihi siguro. Yeah, hugot. Doon kaya ang hugot sa unahan. Mabigat at yung tubo pala, ang mabigat na ay sa kapal.
Hmm.
Kung sobrang kapal mga amigo yung tubo at mahirap naman pag mabulok ang tubo, palit ka ng palit. Hindi, hilahin mo lang yung ihi. Ikot. Sige, ikot.
Matigas.
Hindi. Sige.
<clears throat> Nahugot na sa atras.
Ayan. Sige.
Hmm. Sa. Sa, dua. Sa, dua. Sa, dua. Sa, dua, tulo. Sa, dua, tulo. Yun.
Grabe naman yung nagtinda ng busing.
Hmm?
Matindi man mag-on.
Hmm.
Matindi mag... Yung pinutol natin dito, yun din ang babaakin natin.
Kunting.
Yun din ang iapos para panghangir naman.
Pwede.
Ah.
Pwede.
Yun mga amigo. Hindi, wag mo na kalasin yan, wag mo na kalasin. At yan ay dito lang ako magbabawas. Sige, habang pinapahit ni amigo Pido doon. Para magkasya na yan. Sa Richard na, sa isipang bagayan na yun. Lusunog ang wayway na yun.
Haba dito ang ito.
2 feet kalahati ang wayway na yun.
Oo.
Kulang out, kulang tatlo, konti lang kulang sa tatlo. Pero ang katamtaman talaga, 2 feet. Yung wayway.
Alisin natin yung matalas dyan. Ayun no, mga amigo, ito na yung magiging piston ng makina. Ito. Ayan. Kaso yung ihi, kailangan maitaas pa doon sa may likod para bumababa na kaunti yung makina. Ayun no. <clears throat> Kaunti lang naman, gawa ng kakapos yung taas ng plataforma eh. Mababa. Pabababain pa namin ng kaunti ito. Doon kami magkakayod sa likod. Yun, dali na ito. Ang ipapambata ko dito mga amigo, nylon para makuha ko yung pinakasentro. Ayun mga amigo, oh, hinatidan tayo ni Kasuyo ng kape.
Yan.
Pang merienda.
Merienda.
Oo, habang nagagawa, hindi ako nakakapag-video kung maigi at ano eh. Hindi makapag-video eh. <laughs> Ayun.
Nakakalimutan.
Yan, kukuhain ko pa yung sentro niyan. Hindi ko pa nakuha ng sentro yan eh. Ang maganda niyan, itatakaman ko na ng kaunti bago kuhaan ng sentro. Para hindi na nagalaw-galaw, nagalaw yan eh. Nababago-bago pa yung direksyon na yan.
Bago natin ipipirno yan, ipapasok natin yung makina dito. Bukas, madadala na natin yun.
Bukas?
Oo.
Ay, pipintura ko na pala ito ngayon.
Madadala na dito yun. Gawa ng bago sukatin yung perno na yan, dapat na ito yung makina.
Lilihain pa ba ito o pwede na pintura na agad? Apyaw lang, no?
Pwede na mo pinturahan kagad yan.
Wala namang masyadong sablay na ako.
Hindi ano konti.
Wala nang basahan.
Pwede, ano, linisan lang. Madali lang ang pintura.
Nasa loob naman pati yan. Tulo na epoxy, hindi na makita yan.
Huh?
Pero sa may pamahiin, ayaw nilang maglusong ng bangka na may tulo ng ganyan. Eh para daw luha.
Oh.
Ah, nagluha-luha.
Ah.
Ah.
<laughs>
Nagluha ba kayo epoxy?
Oh.
Tinatanggal nila yan bago nila ilusong.
Para walang luha.
Para walang luha.
Para hindi uwing luhaan.
Para hindi daw luhaan lagi.
Yan ang pamanhin nila eh.
Yeah.
Bagay, okay man yan sa kanila.
Yung mga epoxy nga nagtulo-tulo na ganyan, oh. Eh, parang luha daw ay. Na.
Tanggalin natin para di magluha si Kabido pag-uwi. <laughs>
Yeah, ayaw ah.
<laughs>
Kuya Pik, katatapos lang din mag...
Yan, oh. Nagpintura na si amigo, si Kasuyo. Ang amigo, yan. Yan, ilalapat na lang, pipirno na lang yan. Pero baka, di mo sa loob. Dito mo lang banda sa may atras. Baka mawala.
Oo nga.
Pati yan na. Yung nakapatong sa babahan. Ito, wag mo na itong pinturahan muna. Sa ibabaw.
Oo. Dito lang sa gilid.
O sa gilid. Pero ito ibabaw, wag mo na. Yan ay naglalagay pa ng frame ay.
Oo.
Didikit sa, dapat yung frame nakadikit sa kahoy. Hindi sa pintura yung epoxy. Yun.
Lahat ng
Dito kami mga amigo na tagalan ay sa tubo. Yung pagpapasintro nito. At ngayon ko napansin mga amigo, tabingi pala yung bangka ni Kasuyo. <laughs> Ayan yung pala roda, eh, hindi pala tuwid. Ayan oh. Tapos yung hinahanap ko yung sentro. Sabi ko mahirap namang hanapan ng sentro at hindi mo malaman kung saan ang sentro. At may lubak pala yung gawing kaliwa. O, sa kanan nakalubo. Tapos yung roda niya, itong pamalong, baluktot pala ito ng nakakilo pala ito pa ganyan. Pag papunta rito, pa kaliwa. O. Kaya sabi ko, saan ang sentro nito? Ay, sa tingin ko, yan na siguro. Oh, yan na, yan ang sentro niya. <laughs> Oh, yan na yan. Gawa ng wala na ibang pagsisentruhan. Oh, yan mga amigo.
Ang pinakamahirap sa ginagawa namin ito, pagmumuntahe. Hirap magpasintro. Oo, ayan oh. Oh.
Hirapan daw si amigo. Magaling yun.
Oh, ito, ilang araw lang natin ginawa ito, pagpaparka. Kasama sa giba, 3 araw lang, di ba ha? Yung giba at saka yung paglalagay ng dingding, 3 araw pa tayo. Oh, tapos yung pagmumuntahe, isang araw na.
Isang araw pagmumuntahe.
Oh, hindi pa tapos, wala pa yung mga ano. Pero yung plataforma mga amigo, nandyan na, nakasigo na. Ilalapat na lang namin yung makina dyan bago hahanapin ko saan ipipirno. Ayan. Hindi ko maipirno kaagad at gawa ng ano makipot yung bangka, baka may sabit, paano makapag-adjust pa kung sakasakali.
Dapat pala itong mga butas ay matakpan ano, bago ilagay yung makina. O madali lang yan.
Ay, madali lang yan. Pagtatakip, kahit naman sariwa pa yan ay. Kahit bukas na yan. At kahit sariwa epoxy ari namang ipatong yung makina at yan naman ay nasa ilalim yung epoxy, nasa loob ng butas. Sisiksikan lang yan sa labas, tapos kukunin na epoxy. Pinturahan lang ni Kasuyo. Para bukas nga naman ay, pag nasalpak na makina, mahirap na magpintura.
Hirap na magdukot-dukot.
Sige, oh, dukot-dukot. Eh baka bukas ay dalhin namin yung makina dito. Para mabutasan na yung perno. Yung ipipirno dito. Mabingit ang perno na ito, Kasuyo, nandito.
Ha?
Mabingit ang perno na ito. Ilulubog natin yung perno. Ibabaw yung ulo, tapos sisiguro doon talaga siya na hindi siya iikot. I-weldingan natin na nakabalagbag. Tapos hindi rin siya lulubog pag binabaan ng kuwan. Dapat yung hindi rin siya ano. Baka lalagyan ko na yan ng takip pagka naisilid ng perno. Saka lalagyan ng balagbag. Gawa ng ano ay, hindi kagaya ng malalaking bangka na pwede mong may contractor ka na lang sa yung aking kaya sa Sibang, ang gawa ko na yun. Sa ibabaw pinapasok yung tornilyo ng makina, sa ilalim nilalagyan ng nut. Gawa ng mataas yung paa ay ito ay sagad at hindi naman pwedeng itaas yung makina at lalampas naman dito sa babahan. Tinaas. Yun. Kaya saka yun ang magandang montahe. Sa tansya ko lang, medyo malawit yan mga amigo. Kaya maaaring matulin to manakbo. Nandito yung ilisi oh. Nandito yung ilisi sa may dito. Oh, dito banda. Dito sa tapat nitong tubo na ito. Yung ilisi. Nandito.
Oh, sakto. Yung timon, papalaki yung butas at malaki na rin yung timon. Malaki na ito yung gagamitin dyan. Ayos na yan. Ba! Aba, aba, aba. Aba. Hello! Hello! Kasuyong gamay. Bulilit na kasuyo. Hello! To.
Hello!
Ay, lollipop ay, kaya hindi namamansin. O, wag kayong kakasi dito, natabag ito. Oo, maguguho yan. Huwag kayong kalapit sa butas ha. Mahulog kayo diyan. Sigong-sigo lang ito.
Saktuhan lang ano.
Saktuhan lang. Pero, tiningnan ko, ang tinitingnan lang naman din pag magmumuntahe ka, yung drain plug ng pag mag-change oil. Kung makakalas mo ba siya ng hindi mo na kailangan angatin yung makina. Gawa ng mayroong iba nagmumuntahe. Sinukat nila. Pag maliit yung bangka, yung kasya lang yung makina. Ay ang problema, nung maikabit nila, ayos. Akala nila at namuntahe nila, okay na. Ay nung mag-change oil na, doon na lang nila nakita yung problema, hindi pala mapipihit yung drain plug. Ay di ang ginagawa ay yung makina, kakalasin muna at i-change block, ihahanger bago mag-change oil. <laughs> Oh, ito naman sa tingin ko hindi. Mayroon naman pagka dito sa nasa harap yung drain plug, tapos yung filter naman ay kaya naman pihitin, kayang makalas. Isa yan sa mga tinitingnan pag nagmumuntahe. Hindi basta kasya na okay na. Dapat ay kwentado mo kung yung mga kailangan kalasin, makakalas mo ba. Yun mga amigo, maghahakot na lang kami nitong gamit. At hapon na eh. Oh, may araw pa naman na konti. Kaya lang ay alanganin na mag-umpisa uli na ibang gagawin. Kaya
Hindi.
bukas na. Bukas na ito. Sige. Abang-abang lang mga amigo. Baka hindi ko sigurado kung hindi namin matatapos bukas. Baka ito ay dalawang araw. Bukas at saka sa isang araw, baka nakaterno na yan. At pagka medyo napasintro ka agad, ay di baka bukas pala ay ayos na ito. Pati tubo naka-epoxy na. Sige, abang-abang lang ulit mga amigo.